Nandito po tayo sa ating likuran ng church. Yan ang aking kapatid, si Sister Laila. Naman ang aking bayaw, si Bayaw Manuel. Mamaya siya ay maghahanda na ng mga patuka sa manok. At ito, sa meron tayo na pinagkatiwala sa atin ng Panginoon, meron tayo dito mga yung malalaking manok. Ito, katulad nito, ayan, ayan. Yung malaking manok na yan. Rhode Islander yan eh. Yan yung mga nakakulong doon sa yung isang business na meron tayo dito. Mga Tagalog na manok, meron tayo din eh. At yan eh, isang araw mapapakinabangan na ho natin yan at personal na pwedeng pagkain. Kapag tayo merong bayo, meron itong ano, sipon, makakahawa yan. Itong isang to. Humahalak eh. Pagka ano yung maibukod, at
Nalpasan ko na nga ho yan eh.
baka makahawa doon sa ano, baka makahawa sa kapwa, ibukod lang siya. Eh, may pagkain na ba tayo?
Natatapos lang natin.
Yan, galing sa Cavite. Yan. Dala ng aking kapatid at sipag. Salamat kay Sister Milet at sa kanyang asawa, Mister.
Ito.
Yan. Paya. Ito yung aming pusa at ako aali-aligid na. Ano, kailangan mo? Pagkain ba? Halika, halika. Siya po si Mingming. Kuhanin natin yung pagkain. Ayan.
Kinuha na naman yung ilaw din eh. Dapat ibibili na lang ng ilaw. Nandito tayo sa may catering. Papakain na natin ng pusa. Isa po si Mingming. Ayan.